Good morning, good morning guys. Today's video guys, ipe-flex ko lang ang aking alagang si Kenma andito. Kasi guys, si Kenma po ay mag-isa na lang ngayon. Kasi si Yatchi po nasa condo. Yung partner niya si Angela ay kinuha na po nung kapitbahay namin. Kasi okay na po siya na bali nasampahan na ho ni Kenma. So maghintay na lang tayo ng within two months kung ano mangyayari. So ito guys. Kenma! <laughs> Ba't andyan ka? <laughs> Uy, ano ka ba mo? Uy! <laughs> Kumusta? <laughs> Eh guys, si Kenma. Oh. Ano? Ano? Oh, nakakatuwa naman ito guys, si Kenma namin. Oh. Oh. Wala na siyang kasama, lonely na naman siya guys. So, ayan oh. Ayan na guys. Tingnan dito. Oh. Mm, dito. Dali. <laughs> Ayan guys, ang aming si Kenma. So, hanggang dito na lang po at magandang umaga po sa inyo lahat. Bye-bye po.